So yun nga mga kaasbag, ari hong binabagtas ko hong are ay sa may Marawoy ho. Ari hong diretsong karsada ho are papunta ho rin Tanauan. Ang pakanan ho papuntang Alaminos, San Pablo. At ari ho ang aking kinaliwan hong are, ari ho ay bagong daan din eh, diversion na papunta rin hong Balete. At ari naman hong stoplight hong are, ang diretso ho na are, papunta rin hong Tanauan, lalabas ho kayo ng Inosloban. Ang pakanan naman ho ay papunta hong Levittown. At ari hong kinakaliwan ko hong are, papunta naman ho rin sa bayan ng Balete. Ayan ho, ang daang ayan. Ito ho ay para ho sa mga hindi pa ho pamilyar din sa Lipa na makakapunta ho din eh, ay inyo ho panoorin ho ang video ko hong are at na kayo ho ay hindi ho maligaw. Ari ho ang binabagtas ko hong are, ari naman ho ay tulay ho ng Star Toll. Ang pakanan hong are ay papunta hong Metro Manila na. Yan ho, yan, yan, pakanan hong yan. Itong video ko hong ito ay para lang ho sa hindi taga rine, sa Lipa. Yung mga maliligaw ho din eh, panoorin ho ang video hong are at nang hindi ho kayo maligaw at malaman nyo kung kayo pupunta ng Balete ay din ho ang daan. At ang pakaliwa hong are ay papunta hong Batangas City, dadaan ko ng Star Toll. Dire-diretso ho, papunta ho ang bayan ng Balete. Ari naman hong lugar hong are, ay nari ho pugad ho ng bilihan ng mga laywan. Mga pulot ho ng laywan, ari ho. Ang lugar hong are, sa may Malabanan ho are, naririnig ho ang pugad ho ng laywan, bilihan ng mga honeybee. At ang lugar ho naman hong are, ari ho ang dinadayaw sa mahal na araw. Ari ho nasa kaliwa ko hong are, ari ho yung Marian Orchard na dinadayaw ng mga debotong Katoliko. Ari ho, dini ho ang daan ho, kung kayo pupunta ho sa Orchard Marian, ay dini ho ang daan ho, papuntang bayan ng Balete. Ari ho yan. Nasa kaliwa ko hong ito. At papunta ho din sa Balete, sa totoo lang ho mga kaasbag, napakaganda ho ng tanawin. Overlooking ho din eh, ang dagat, ang bundok, at ang bulkan ho'y tanaw na tanaw. May kaunti rin naman ho sigsag din eh, ho sa papunta ho din ng Balete. At saka napakaganda ho dito ho mag-travel. Alam nyo kung bakit mga kaasbag? Napakadalang ho ng sasakyan, madalang ho kasunod, madalang din ho sinusundan. Kaya napakasarap ho mag-travel din eh. Wala hong ka-traffic-traffic. At kitang-kita naman ninyo ang dagat, ang bulkan, ayan ho, namumuti-muti hong yan. Ay kita nga ninyo, wala akong sinusundan. Wala akong gaano kasalubong, napakasarap ho mag-travel. At hong pababa hong are, kita ninyo, dagat hong yan. Yan hong sinutumbok ho natin yan. Yan ho'y dagat, at saka yan ho ang Bulkan Taal. Ayan ho yan.
Sa mga hindi pa ho nakakapunta ho din eh, ari ho, sundan lang ho ninyo. Paki-like and share lang po ng aking buong video are. Para kung kayo pupunta rito sa Marian Orchard, dito po ang daan. At ari ho, diretso ho are, papunta na ho yan ng dagat. Huwag kayong tutuloy, mahuhulog ho kayo sa dagat. Ari ho, pakanan ko ho are, ari na ho ang munisipyo ng Balete. Ayan na ho yan. Sa mga hindi pa ho nakakapunta ho din eh, sundan lang ho yung video ko, paki-like and share lang po para malaman nyo kung ang bayan ng Balete ay para kayo ay makarating. Ayan po mga kasbag. Hanggang dito na lang po. Bye-bye po!